Wala pong social media site na walang linkage sa kanilang mga gobyerno. Lahat po yan meron.
Meron ding panukala or pinag-aaralan din ngayon, no? Nagbanggit nito ang National Security Council natin, particular na kay Deputy, no? Si Attorney Jonathan Malaya na hindi pala, dating DILG din yan, si Jonathan Malaya, kaugnay nga dito sa pagban sa TikTok.
Hindi ata attorney si ano. Oo. Oo. Oo.
Kasi nga meron daw batas ang China na nag-oobliga sa lahat ng mga private companies nila na makipagtulungan sa China pagdating sa national security at bahagi na rin dito yung intelligence gathering. At sa TikTok, sabi nga ng mga tech expert na nakakausap natin, pagpasok mo pa lang sa TikTok, obligado ka na magbigay lahat ng mga information at hindi lang TikTok, pati ba yung ibang mga social media sites. Ano masasabi mo dito, Attorney?
Well, unang-una, wala pong social media site na walang linkage sa kanilang mga gobyerno. Lahat po yan meron. Ang linkage siyempre ng Facebook at saka ng X ay sa Amerika. Ang linkage ng TikTok siyempre sa China. Pero kaya nga lininaw ko na hindi abogado itong si Usec Malaya kasi alam nyo, kung abogado ka, alam mo na kapag magbaban ka ng lalong-lalo na sa internet, iyan po ay nagkakaroon ng napakabigat na presumption na siya ay labag sa malayang pananalita. Bakit? Kasi po ang internet, yan po yung tinatawag nating malayang merkado ng ideya. At ang sabi po ng ating saligang batas, yung pinakamataas sa atin, ay lahat po ng prior restraint, yung pagbabawal, yan po ay napakabigat na presumption na paglabag sa ating saligang batas. Bakit po? Dahil ang nais natin magkaroon ng malayang merkado ng ideya. Dahil habang nandyan ang malayang merkado ng ideya, ang mga tao po pwede naman mag-isip para sa kanilang sarili para tanggapin kung ano ang sa tingin nila ang katotohanan. Kaya nga po, sabi nga po ng isang American Justice, ang totoong batayan ng katotohanan ay kapangyarihan ng isang ideya na maging o matanggap bilang katotohanan sa malayang merkado ng ideya. So sa akin po, wag niyo na pong isipin yan dahil yan po talaga ay mapapawalang bisa lang ng ating Korte Suprema. Ako mismo, dudulog doon dahil alam niyo naman ako, consistent ako sa mulat mula. Punta ako sa UN Human Rights Committee para magkaroon ng desisyon na ang criminal libel ay labag sa malayang pananalita. Yung Cybercrimes Act, linabanan natin dahil labag yan sa malayang pananalita. Yung executive order ni dating Pangulong Arroyo na nagsasabi na po pwedeng aktuhan ng pulis ang militar, no? Yung mga Na mga threats to peace ay labag po yan sa malayang pananalita at malayang pagpapatipon-tipon, no? Eh, ako po talaga, naniniwala po ako dito sa malayang merkadong idea at talaga pong ako na pong magsasampa ng kaso kapag binan po nila yan. Not because siya ay Chino, pero dahil kabahagi po siya ng malayang merkado ng ideya at hayaan po yan umusbong. Dahil kung wala naman tayong malayang merkadong idea, eh parang China na rin tayo <laughs> na pinipili ng Estado para sa kanyang mamamayan kung anong dapat paniwalaan. No?
Pero attorney, kung ito ay kinokonsidera daw, marami ng mga bansa ang nagban din sa kanilang TikTok
Hindi eh. Ang pinagbaban lang nila doon sa gobyerno, lalong-lalo na doon sa mga hukbong sandatahan.
paggamit. Oo, sa mga government employees.
Oo. Ayan, meron talagang defense aspect kasi.
Pero, ang isa pa dito, attorney, kasi ito, social media site lang na sinasabi na Chinese. Ang mga gamit natin, <laughs> mga gadgets natin, mga cellphone natin, kahit na Western brand yan, ginawa sa China, yung mga malalaking mga kumpanya, eh mga gadgets na yan, eh gawang China. So ibig sabihin ba dahil meron ng batas doon sa China, eh ikonsidera din nila ito na tanggalin?
Kaya nga eh. Ito, Apple nga, made in China eh. <laughs> Baka sabihin nila, iba na rito dahil merong espionage na nakatago dyan sa Apple phone ko, no?
Yun nga, di ba? So paano natin ma-implement na pang TikTok lang? Kung yun ang logic na kumbaga parang dahil company ito ng China, nasa China, obligado sila na makipagtulungan sa government. Sa ang dami nating mga Chinese brand or gawa ng China kahit na iba yung mother na company niya kung saan siya pinanggalingan, ganun din. So ibig sabihin ba, tatanggalin din natin yun?
Tama ka dyan, no? At saka isa pa, hindi pa naman tayo merong digmaan sa China eh. Bakit natin pagbabawal? Kapag meron ng digmaan, pwede pa nga natin kumpiskahin ang lahat ng pag-aari ng China rito, no? Dahil yan ay nasa batas makatao na umiral pag may labanan. Eh, sino magsabing may labanan na tayo? Iniiwasan nga natin yan. Water cannon po yan, hindi po gera yan. Ang dapat lang na gawin natin, magkaroon din tayo ng water cannon para mag-water cannon silang dalawa para ang piyesta ng San Juan. <laughs> Basaan sila kung gusto nila, no? Pero hindi pa po yung gera. Wala pa po tayong digmaan sa panig ng Pilipinas at China.